Pamigay na namin. Ito po ay new discovery lang namin na sitio. So para makatulong, magbigay na lang tayo ng cash donation para sa isang bahay po. So isa-isahin natin sila. Hingi na lang tayo ng pasensya dahil maistorbo po natin sila. Dahil bago lang po kami sa lugar na ito at bago lamang nila kaming makikita. So bawat isa dyan ay tutulungan natin kahit paano. Unahin lang natin dito.
Ang pagbabalik sa ating YouTube channel, The Short 01, ating tatalakayin ang mga YouTube channel sa ating mga idolong mga charity vloggers ngayong bulan ng August 2024 dahil sa isang website na ang Social Blade, dito makikita natin ang lahat ng estimated revenue ng mga sikat na vloggers na inyong hinahangaan at pinanood araw-araw.
Number 10, Pinoy in Equatorial, may upload video itong umaabot ng 3,012 at subscribers naman ito na umaabot ng 538,000, at sa video views naman ito na umaabot ng 283,407,888. Number 9, Daddy Frankie. Mayroon itong subscribers na umaabot ng 7,005, at may upload video itong 853, at may video views naman itong umaabot ng 121,485,012. Number 8, Archie Hilario. May upload video itong umaabot ng 2,221, at sa kanyang subscribers naman na umaabot ng 746,000, at sa video views naman na umaabot ng 181,923,550. Number 7, BMAX TV. May upload video itong umaabot ng 820, at subscribers namang umaabot ng 929,000, at ang kanyang video views naman na umaabot ng 297,500,623. Number 6, Val Santos Matubang, may upload video itong umaabot ng 7,234, at sa kanyang subscribers naman umaabot ito ng 1.47 million, at sa kanyang video views naman umaabot ito ng 451,848,338.
Number 5, Virgilin Cares, may upload video itong umaabot ng 210, at may subscribers itong umaabot ng 2.1 million, at video views naman ito na umaabot ng 186,122,891. Number 4, Kinglox, may upload video itong umaabot ng 133, at subscribers naman ito na umaabot ng 2.3 million, at video views nito na umaabot ng 123,911,960. Number 3, TechRam, may upload video itong umaabot ng 3,258, at sa subscribers naman umaabot ito ng 2.6 million, at sa kanyang video views naman, umaabot ito ng 829,992,110. Number 2, Kalingap Rab, may upload video itong umaabot ng 1,974, at sa subscribers naman umaabot ito ng 2.98 million, at sa kanyang video views naman, umaabot ito ng 1,007,695,742. At dito na tayo sa pang number 1, Pugong Byahero, siya pa rin ang nangunguna ngayong second week ng August 2024, may upload video itong umaabot ng 2,497, at sa kanyang subscribers naman umaabot ito ng 3.55 million, at dito sa kanyang video views mayroon itong 1,045,242,366. At maraming salamat sa inyong panunood, hanggang dito lang tayo mga kasiro, at hanggang sa mga susunod pa nating mga video. God bless po sa inyong lahat.
Daghang salamat, sir, kay amo ang mga pobre mi kaayo, sir.
Okay. Oo, o sige po. Hati na lang.
Oh.